Merong isang magandang tanong na nailagay sa comment section ng isa sa aking mga naipost na video, no? Yung naitatanong siguro to ng iba, no? Meron kasing maling akala ang ibang mga tao na yung simbahan hindi nagbabayad ng buwis. Well, it's a misconception kasi hindi 100%, ano? Merong tax exemption yung simbahan. So, exempt siya sa property tax, sa lupa, yung mga building, no? Wala tayong binabayaran na amilyar. Yung mga pari at saka mga obispo, exempt sa income tax kasi yung kanilang stipend hindi counted as an income. Counted yan as gifts, no? As donations. So, kaya hindi siya computed as income na merong income tax. Ngayon, yung donations hindi sakop ng donor's tax. Bakit? Ang maiksing sagot, eh yun yung itinatakda ng batas eh, no? Tingnan natin kung ano yung itinatakda ng batas. Ginugol ko lang ha. Sa 1987 Philippine Constitution, Article 6, Section 28, Paragraph 3, sabi, charitable institutions, churches and personages or convents appurtenant thereto, mosques, non-profit cemeteries, and all lands, buildings, and improvements actually and exclusively used for religious, charitable, or educational purposes shall be exempt from taxation. So, meron din yung version sa National Internal Revenue Code, no, Section 30, na nire-recognize yung mga religious organizations na non-profit entities, kaya exempted sa income tax. Meron din sa Local Government Code of 1991, Section 234B, no, na inulit lang na yung properties used for religious purposes ay exempted sa local property taxes. Hindi 100%, hindi rin accurate na sabihin na yung simbahan hindi nagbabayad ng buwis. Unang-una, at any given point in time, eh nasa 80 to 85% ng populasyon ng Pilipinas ay Katoliko. At itong mga miyembro ng simbahang Katoliko na to, whether you like it or not, whether active kayo sa simbahan or hindi, no? So, ibig sabihin, 80 to 85% din ng taxpayers ay galing sa simbahan, no? Simbahang Katoliko. Pangalawa, kahit yung simbahan may exemption sa ibang mga taxes gaya ng property tax, hindi naman siya ligtas sa value-added tax. Pag bumili tayo ng papel, ballpen, hollow block, semento, plywood, no? Merong 12% na value-added tax. Sabi natin yung mga pari, exempted sa income tax kasi nga hindi natin kino-compute yung bigay sa kanila bilang income, kundi yun ay donation. Pero yung mga nagtatrabaho sa ating mga simbahan, sa ating mga Catholic schools, sa ating mga Catholic hospitals, kapag ang kanilang income ay pasok dun sa bracket ng taxable income, nagbabayad sila ng income tax, no? Wini-withhold, kaya ang withholding tax ay kinakaltas yung income tax, no? Ang totoo, isa sa mga taon na ako'y nagturo sa Universidad ng Santo Tomas, kita ko yung aking income tax return.
Sa loob ng isang taon, 78,000 pesos. Kaya hindi nyo pwede sabihin sa akin na yung simbahan hindi nagbabayad ng buwis. No? Kasi ako bahagi ng simbahan, isang given year lang, 78,000 na income tax. Yung natira, may 12% na value-added tax, no? Yung ibang mga serbisyo ng gobyerno na aking inavail, no? Meron pa ding tax, no? Property tax, no? Amilyar, etc. Okay? So, muli, no? Yung simbahan exempted, kasi yun yung itinatakda ng batas. At ang totoo din, no? Kung gusto nating baguhin yung batas, eh yan naman ay nasa sa Kongreso, nasa sa Senado. Kung gusto nilang baguhin yung tax exempt status ng simbahan, eh kaya lang mag-a-apply yan sa lahat ng religious organizations, no? Lahat ng religion. At real talk tayo ng konti, wala, wag niyo namang ikasama ng loob ng ibang ano, no, denomination. Baka kapag inalis yung tax exempt status ng simbahan, wala namang problema sa mga pari at obispo ng simbahan Katoliko. Baka pag inalis yung tax exempt status ng mga religious organizations, ng mga pari at mga pastor, eh ang magalit yung mga pastor ng ibang relihiyon na wag na lang nating pangalanan para wala na lang samaan ng loob, no, at wala na lang alitan.